What's up mga idol? Magandang umaga sa lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At so mga idol, maglakad tayo. Sobrang kalma dito sa likod mga idol. Ayan, kasama natin si Idol Efren. Efren.
Idol.
Idol at saka Idol Edward. Shout out na idol.
Idol, mga idol. Shout out mga idol, mga tiga sa Cavite, tsaka tiga Hulugang 4, tsaka Tibag. Mga tropa dyan.
Ikaw idol, shout out.
Shout out sa mga kapatid ko mga idol sa Manila. Idol, thank you.
So, bago na ito mga idol, <laughs> tawagan muna natin ang ating bayaran para sa mga sa ating adventure at ganoon din sila mga idol sa nang sawang pagsuporta at subaybay sa aming video. Ingat po kayo palagi mga idol. Maraming salamat mga idol. Tara mga idol. Let's go!
Go.
Magandang araw mga idol. Dito na sa kabilang mga idol sa kabilang kami. O sana malakas na kami. Quality mga idol. Idol, dito tayo mga idol.
Oh, bonga dyan, bonga. Oh, bonga, bonga.
Dito tayo mga idol. Sana makahuli tayo.
Bonga dyan.
Sabay nga po nito mga idol.
Idol, ano tayo punto mga idol? La, luba. Luba mga idol. Tayo mga idol.
Idol, pain.
Idol. Sa idol, ari na mga idol oh.
Mga idol, kumain mga idol oh.
Bunggok. Kanuping.
Uy, vlog. Idol.
Nalaglag pa mga idol, bunti pa idol.
Ito mga ka-idol, ito yung masarap ipain mga ka-idol. Kanuping.
Paborito ng mga isda.
Paborito ito ng mga isda.
Pogi talaga ni idol Edward mga idol.
Hindi naman yan dahil.
Tara.
Idol, na.
Sana makadali mga idol.
Makarami mga idol, swertihin kami.
Idol, akin na mga idol.
Idol. Makarami ito mga idol. Saan sa idol na gold? Naglaba. Naglaba no? Hindi nakasama. Laba, bantay kay kami.
Bantay kami.
Kami pa daw. Hindi mama pa yun.
Laban ang nandun si ano at ang Ria.
Bantay kay kami. Pogi pa naman yan.
Sana makahuli kami mga idol.
Ah, excited na lang ko si ano mga idol, si Idol Brutoy.
Idol Efren.
Ayun.
Ah! <laughs> Huli agad! Talo sa Idol Edward!
Best idol.
Ah!
Ginagawa.
Woo!
Okay.
Medyo maliit lang
Talo ko.
<laughs> Talo mga idol.
idol, medyo maliit lang.
Okay, grabe. Ang kamayan ng mabangis.
<laughs>
Veterano na, veterano.
Unahan si Idol mga idol, Idol Edward. Madami yan ang huli mga idol.
Huli kami mga idol.
Ah!
Yun mga idol.
Panupig mga idol.
Kanuping.
Panupig oh.
Kanuping idol. Impas ka.
Ah! Huli din si Idol Edward.
Huli idol.
Malaki.
Ah, medyo maliit dol.
Ay ay.
Ah.
Pang tinuwa lang.
Paramihan to mga idol. Pang tinula, sama-sama to dol.
Pang tinuwa.
Medyo maliit idol. Pero ayos na yung pangulam.
Ulam na yan mga idol.
Ulam na to, amihan. Mahirap ang ulam.
Ayun. Kain na naman tayo mga idol.
Pain naman, pain.
Hindi mga idol. Uy, kanuping na maliit idol.
Ah! Panupig mga idol, maliit.
Paborito na idol Dagol to.
Maliit mga idol. Panupig. Ito mga idol.
Mga idol.
Ang lakas naman ng ngin ha. Amihan mga idol, malakas.
Kaya dito kami sa likod. Nagpakubli kami. Baka...
Nagpasalipon na kami sa likod mga idol.
<laughs>
Kasi hindi kaya yung malakas lang talaga, malakas talaga yung ano, malakas talaga yung ano, hanging amihin.
Kaya idol.
Idol, ayak.
Mga rin mga idol. Uy, masarap yung nakarang ano natin. Vlog natin yung mga tayong kasoy, no? Grabe sa idol lang magkain. Dalawa-dalawa. Sabay-sabay, no? Among.
Among ginawa mga buok.
Wala daw ganun sa lite.
Walang kasi daw sa Leyte mga idol. Walang kasi. Meron doon mga grips lang.
Ayun.
Ah, huli naman na, sabay.
Sabay idol.
Ayun idol.
Sabay idol. Uli.
Impas mga ka-idol.
Sabay idol.
Parang malaki-laki ito mga ka-idol. Parang dako-dako.
Laki idol.
Sabay mga idol, sabay.
Ah, grabe kumain sabay idol.
Di mo patalo si Idol Edward.
Kapatid yata doon sa bay, idol.
Parang dako-dako to mga idol. Nararamdaman ko talaga mga idol.
<laughs> Naram na, idol, mapulsuhan, idol.
Malaki naman na, idol, malaki.
Sinigang to mga idol. Op, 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 op.
Ah, op, op, na.
Siwan mga idol, siwan.
Dol, nag-ano, dol, sa ilalim, nagkadikit.
Op.
Ah, belum peraso ko eh.
Mga idol. Sabi nila, sumabit, sumabit.
Wala.
Ay, laki, kanuping.
Lupig mga idol, kalaki mga idol. Huli ni Idol April. April Pugoy Garcia.
Umikot.
Idol, kalaki mga idol ako.
Idol.
Woo! Okay.
Ah, idol.
Hindi anas kinuha eh.
Dako-dako to mga idol. Dako-dako ito mga idol.
Kinuha naman kaya na.
Ay, dako-dako ito mga idol. Paluan to ng sambak mga idol. Impas.
<laughs> Iwas gapan. <laughs> Tinampalo ka na, dol. Ah, ito rin, dol, oh.
Mga idol, ako na maliit.
Ah, nor sinigang.
Maliit, malaki pa kay Idol April.
<laughs> Mas malaki pa, idol, pero may patak sa idol April.
Impas mga idol.
Huli talaga.
Yung tasang sabo-sabo, idol. Kanuping.
Ang ganda ng ispat ito mga idol.
<laughs>
Bilisan natin area mga idol. Bilisan natin.
Ah, apat na, idol. Ari, idol, pain ulit.
Apat na piraso na mga idol. Idol, apat na piraso na. Piraso na mga idol. Pain na Idol Edward, pain.
Idol. Nauna sa idol April, ang bilis ah.
Ayay. Nakaon naman sa inyo, Idol April.
Idol, sabi ko.
Wala. Wala, idol. Ah! Huli.
Allah! Sablay mga idol.
Lak!
Eh, sayang.
Malaki yun.
Eh, malaki sana mga idol. Malaking kain.
Sayang. Ako nga spider.
Sayang.
Perte sayang mga idol. Sipyat mga idol.
Sayang ang sablay.
Sayang, idol.
Sayang idol ah.
Wala, sayang sa bulay.
Sana dito magkain sa akin yun, sablay. Malaki yata yung idol April ah.
Laki yun, idol.
Laki yun mga idol.
Naubos kumain.
Walang pain-pain mga idol oh.
Ubos kumain mga idol.
Sayang. Laki talaga ng hansak mga idol. Hindi na igo mga idol, sayang.
Mga idol.
Kaya.
Kain.
Idol, pagka na idol. Oh!
Dah! Huli!
Idol, laki dol oh.
Dah!
Laban dol oh.
Huli agad si ano mga idol, Idol Edward.
Ah, kailangan agad dol.
Yun. Dali na naman mga idol.
Dol. Laki to idol.
Oh, sayo mga idol. Oh! <laughs>
Tayo ni Dagol. <laughs> Laki wala na.
Sayang ito mga idol.
Idol, malaki dito idol. Sana lapo dol. Mahal ba lapo ito? Nalaban dol.
Ano idol?
Nalaban dol.
Laki-laki idol oh.
Ito dol, sana lapo. Kahit para good size ba pang ano sa entrance sa disco niya ni Dagol.
Dandahan lang mga idol baka.
Bigyan ko yan si Dagol pag lapo to.
May sayawan mamaya mga idol.
Oh. Pag disco mamaya. Ah, sana lapo idol. Pang entrance sa disco.
Ano yun idol?
Hindi lang
Yun.
sampo. Lapo. Ay, puti dol.
Hindi lapo.
Puti. La, dilaw. Na, saging-saging mo na eh.
Ay, hindi na ako mga idol.
Ito na eh. Ya, dol.
Yun. Sarap din sa ano idol.
King, yung mga idol oh.
Ah.
Ano mga idol?
<laughs> Gingsa-gingsa.
Gingsa-gingsa to mga idol.
Ito sa banana.
Ay, yung tawag yan ano, fish rebite yan mga idol. Yan tawag namin fish rebite.
Siribite. Wait, wait, dol.
Kita ba
Taba.
Oh, wait, wait.
na idol?
Sarap yan. Sarap sa ano yan.
Taba to, taba, taba. Ah, pinirito, sabaw.
Sabaw yan mga idol. Impas yan. May sampalok ako doon. Impas yan.
<laughs> Taba, dol, oh. Wait, wait, dito, taba. Si Dagol, eh, magkaya pa naman si Idol Dagol yan, dol.
Sarap ang sabaw yan mga idol.
Dami na mga idol.
Ah, dol, pain, dol.
Fish rebite.
Grabe kalma mga idol oh. Kalma mga idol.
Dol, dol, pain tayo, dol.
Idol, pain na si Idol Edward.
Pain tayo, dol, para makarami.
Ayan.
Impas yan mga idol. Yan yung ano yung gingsa-gingsa mga idol. Impas yan mamaya.
Impas na daw mga idol.
Impas yan. Lagyan ko yan ng isang mangkok na sambak, sampalok, sampalok.
Sumalok. <laughs>
<laughs> Iya, mangkok.
Mga plaster. Wala. Wala idol.
Wala man idol, wala man nagulit-gulit mga idol.
Takot na sa'yo idol.
Ito mga idol.
Parang sira ang trapal.
Mga idol.
<laughs> Malaki idol, malaki.
Impas mga idol, parang dako mga idol.
<laughs> Makadak-dak mo daw. Lapo ito mga idol, lapo yan, lapo.
Parang dako ito mga idol.
Sana lapo, dol.
Lapo yan mga idol.
Lapo to mga, parang lapo to mga idol.
Lalim mga idol,
Yung takbo.
Oh, parang naibaw ako mga idol,
lalim.
<laughs>
yung daga niya mga idol. Yung daga niya, naibaw ako talaga mga idol.
<laughs>
Impas to mga idol.
Parang dagan ni Dagol.
Oh.
Good size to mga idol, mga good size to mga idol.
Ay, lapo dol. Dol, pula dol.
Ayun mga idol.
Ah, mga idol.
Ah, lapo. Oh,
Ay,
Ayun mga idol.
tiger.
tiger.
Pare, idol. Tiger lupit.
Tiger mga idol, malaki mga idol. Kita mo idol, ayos mo idol.
Tiger.
Okay.
Tiger idol, tiger. Kala ko lapo.
Ah, tiger mga idol.
Tiger na. Ah, ito.
Kapatid sa kapal. Ikison, ikison.
Ah, kakulay ko mga idol. Brown, brown lang, brown. Grabe mga idol.
Grabe, idol.
Bunga nga mga idol.
Laki, idol.
Okay.
Ah.
Ah, pareha kulay ko mga idol. Hindi maulam yan. Mahal yan. Baligyan namin yan.
Mga idol. Dami na mga idol. Pira-pira lang sila idol idol at saka si idol our friend.
Impas mga idol. May ulam na. May kwarta ba? Impas.
<laughs> Kantay, kantay.
Impas.
Baka tayo katiwat katong English ba? Uy, uy, magaling kumanta na idol, friend.
Tama idol. Galing nga magkanta.
Oh. Isang bagsak yan, idol. English ba?
Ah.
Ayun na.
Ano? Idol. Ah.
Idol, aray idol.
Ayan na.
Ano tayo ulit, idol?
Okay mga idol.
Tahan mo idol.
Ay mga idol.
Kanta mo, idol, para kanta mo habang wala pang nagkain.
Just one.
Ah! <laughs> Una-una pa mga idol. Maganda ng boses.
And we finally is one to make it right.
<laughs>
Impas sa tiger mga idol.
Kailangan mo yung Ito mga bagsak mo, idol.
Last for more than just one night.
Maganda lang ako mga idol.
Posible na namin yung mga isda mga idol. Mga idol.
Dinakanta na idol, pre, para naglaban ng mga lapo.
Huli na idol Edward.
Idol,
Ay ay.
Idol, nagkapit na, idol.
dali sa kanta mga idol. Dali.
Nagkapit na kita, idol. Kinanta na idol, friend. Oh, idol.
Mga idol, huli sa idol Edward.
Kinanta, idol.
Mga idol, mga idol. Parang ako.
Malaki idol.
Maliit yung idol.
Maliit, maliit lang. Okay lang yan, basta importante meron.
Maliit lang daw, maliit. Opo, opo. <laughs> Opo, chot. Idol. Puti, idol, puti.
Wala na idol.
Idol sa idol. Idol.
Puti mga idol.
Idol.
Ah, maliit lang mga idol.
Idol.
Okay.
Idol lah.
Ulam-ulam lang, idol.
Lupig mga idol.
Tanggalin mo muna yung isda mga idol bago.
Ang kaya isla mga idol ha, para di mano ka idol pa rin.
Tanggalin mo muna. Para hindi ka maglisod.
Hello? Sabo-sabo naman idol.
Yan oh, yan oh. Hindi ka na naglisod dyan.
Isa kayo. Lisod ag maghirap.
Oh, malisod yan. Malisod pag ganun.
Idol, yun na.
Tanggal ah.
Matanggal na idol.
Yes.
Matanggal ulit idol.
Ay, mga idol, pain.
Ay, pain. Ha? Mga idol.
Yeah.
Mga idol.
Idol, akin na sa Idol Edward mga idol. Ganda pa ng boses ni Idol Efren mga idol.
Pang ano, pang Pinoy Got Talent.
Pang...
Wala yun. Wala yun mga idol.
Eh, tawag ng tanghalan.
Yaga-yaga lang yun mga idol.
May tinatago pala itong talent, no?
Laban kami sa ano mga idol, The Boys Kids.
Abo, <laughs>
Isa, laban sa 20.
Boys kids mga the boys.
Kalma, kalma mga idol. Kalma mga idol dito sa likod. Sarap, kalma pa rin.
May naglaot, tol. Pauwi, no?
Ayun.
Isa, tol. Parang siguro huli rin yan.
Parang tinandog mga idol. Mga idol. Tinandog mga idol eh.
Daksok!
Tinandog mga idol. Tinandog mga idol.
Woo! Kantahan mo idol, kantahan!
Tinandog na naman ang wag mo na. <laughs>
Kantahan mo idol!
Kanta, idol. Alam po, kanta.
Mga idol ah.
Laki idol, malaki.
Maliit maliit na mga idol.
Alam po, no?
Grabe itong mga ano mga idol oy.
Mahal, mahal pa lapo ngayon.
Wala nang lapo mga idol, wala.
Mahal pa ang lapo.
Lapo mga idol.
Ah!
Ha?
Lapo.
Ito, lapo!
Apo, dol!
Lapo mga
Lapo dol.
Good size, good size.
idol! Woo!
Lapo mga idol.
Size, good size.
Woo! Lapo mga idol! Woo! Size mga idol, lapo.
Good size.
Size mga idol.
Size.
Impas mga idol.
Impasa pandis ko mamaya na idol friend.
Impas na mga idol.
Woo!
Ulam na, may benta pa.
Woo! Siwan mo idol, ay kanta mo idol.
Isang bagsak nga dyan, dol.
Kanta mo ba yung bagsak dyan?
Ay mga idol, wala na akong ibang kanta mga idol.
Ay, ubos ng kanta na idol mga idol.
Yun lang mga idol, testing lang yun.
Subok, subok.
Nauwaw kasi ako, nauwaw ako.
<laughs> Nahiya sa mga idol.
Ay.
Kaya.
Lapo mga idol. Pain naman tayo idol, mga pain naman tayo.
Idol, ulit mga idol.
Ah, huli, dol.
Huli idol.
Yun.
Dol.
Ito, huli si idol Edward.
Ah, medyo malaki rin, dol. Sana lapo rin to, dol.
Okay. Dami ng huli mga idol.
Lapo yan mga idol.
Ayan, dol, baka maka...
Yung huli na ni Idol Efren na ano.
Lapo, no? Sana lapo, idol.
Lapo.
Oh, nagputi, idol.
Ay, hindi lapo idol ah.
Nagputi, idol. Nagputi ang mata, dol. <laughs>
Hindi lapo mga idol.
Sayang, dol.
Klaro-klaro puti.
Pero okay na yan. Ah, yun pa rin, dol. Saging-saging,
Ay,
Ohoy!
pangalawa.
sampalok.
Ano ka?
Pangalawa sa parang mga idol.
<laughs> Pangalawa, idol.
Fish repeat yan mga idol.
Servite.
Gingsa-gingsa na naman mga idol, dalawa.
Ging-saging. Gingsa-gingsa.
Sampalok mga idol.
Impas yan mga idol.
Yan dol, oh, dalawa na dol, sa mga dol.
Mayroon ako nila idol sa sampalok mga idol yan. Dalawa na impas yan.
Hindi na sagisag ang pangalan mga idol, sampalok na.
Impas sa sampalok yan. Masarap yan mga idol. Yung ano, gingsa-gingsa.
Mga idol.
Kung sa English, fish repeat yun.
Ayan, ayan, ayan. Ito, idol ah.
Mga idol.
Ay, mga idol.
Lalim mga idol, lalim. Lalim mga idol. Idol.
Ito na lang sa.
Lalim mga idol.
Idol. Mga idol.
Dami na, dami.
Sabi mga idol.
Mga idol. Dami na. May dalawa ng sampalok.
Impas yan, mamaya.
May dalawa ng sampalok.
Yan, sa kulungan mga idol.
Mga idol. Mga idol.
Wala. Takot na ka, ano, idol. Takot na rin sa'yo. Lubos mo na ang, ano, mga idol. Mamahalin, ano.
Ayun mga idol.
Huli, mga idol.
Huli na naman mga idol.
La!
Yes!
Huli naman mga idol.
Huli naman mga idol.
Sabo-sabo mga idol.
Ano kaya to ah?
May dalawa lang sampalok.
Sana madagdagan pa na, idol.
Idol.
Yan, idol.
Ohoy!
Uy, sampalok!
Oh, gingsa, gingsa. Gingsa, gingsa na naman mga idol.
<laughs> Sampalok na naman.
Pangatlo. Pangatlo.
Sampalok na, kalaki mga idol.
Yan.
Another aslom to mga idol. Sampalok na naman to.
<laughs> Grabe.
Impas. Fish rebite.
Tatlo magkapatid. Dahuli.
Tatlo na mga idol.
Sampalok naman mga idol.
Ah, sobrang sarap ang sabaw niyan mga idol.
Ah, huli naman sa idol Edward.
Huli rin na idol.
Yun.
Huli mga idol. Sabo-sabo naman ito mga idol. Medyo maliit doon. Pero okay na pang ulam.
Ayun naman idol.
Ayun mga idol. Maliit lang doon. Puti. Uy, kutot.
Na, kutot.
Kutot doon. Malas magiring ka.
Prito.
Prito. Kutot. Sarap to dol.
Mga idol.
Mga idol. May ulam na tayo mga idol.
Ulam pabinta pa dol, no?
May ulam na, tsaka may pangbinta kaunti, panglaro ng basketball, idol. Thank you Lord.
Thank you, thank you, Lord.
May pambili na ng brasi idol Efren mga idol.
Idol.
Kaya mga idol.
Ano magkain mga idol?
Kaya ni Idol mga idol.
Hello na idol.
Naubos na siguro mga idol.
Kita ka nagkuha ka pala na eh.
Yun na.
Layo ang mano.
Oh, matambaka.
Asa?
Tambaka.
Kaya yung lambat nila, yung lambat.
Gapon? Amo to ipalit sa siguro.
Kana. Na sila na
So,
Ila arman gyapon makuha.
nangtang.
Ila arman.
Buka andro ata tong bukot. Andro.
Wala na mga idol.
Wala naman.
parang namingaw-mingaw na idol.
Wala na.
Parang namingaw na mga idol.
Idol. Hapon na idol ah.
Ha?
Hapon na rin.
Idol? Medyo hapon na mga idol.
Uwi na.
Pwede tayo.
Ah, uwi na mga idol.
Idol, medyo malakas ang hangin, baka maabot tayo ng hapon.
Kambod na kambod.
Idol, mami idol.
Kain mga idol.
Idol, kay ano na magkain mga idol.
Inubos na ni Idol Edward.
Idol April, matindi talaga daw pangal sa Idol April din pala no. Idol, magaling. Tira ano. Pinuntahan pa, idol.
Impas mga idol.
Yung ano, walang doble, di doble ano.
Maraming
Na ano tuloy tayo, nabitin doon, no.
maraming salamat sa kay Papagad na binigyan kami ng blessing ngayon.
Sa palok. Sa palok.
Saka ulam yung ano, alam na yung gingsa-gingsa, alam na yon.
Sa palok.
<laughs> Gingsa-gingsa.
Mamaya impas yon.
Dami sa palok doon sa baba. Ay, sa ano kayo tabi.
May tinanim ako ano doon sa palok. <laughs>
<laughs>
Masarap ang higop sa bayan doon, no. April.
Kain tayo mamaya mga idol.
Tapon na pa mga idol. Mga idol, wala kami mga idol.
<laughs> Palo ko yung isda. Yeah. Idol.
Na, mabira lang ano mga idol. Punto.
Hila na sa idol ito niyo, idol. Ito, idol, mag-uwi na kami. Ito maghila, dol, oh. Bisa, idol.
Tapon na mga idol.
Mga idol. Uwi na tayo mga idol.
Parang nalalapit na yung ganito ko. Wala to dyan, tinuwa naman no? Awan, ato no?
Kinuha dyan, apat dyan. Diba, dami tayo idol, yung tinulang ulam natin kayo idol ah.
Sarap na mga idol. Laki ng mga alon mga idol. Ano? Masarap yan dito sa harap mga idol. Okay. Woo! Ang mga idol, mga alon.